Paano ako nabuhay dito sa Germany na walang pera? Mga kaibigan, ang buhay ko po dito sa Germany ay nag-umpisa sa isang problema. No? At ang problemang yun ay kung paano ko buhayin yung aking pamilya. No? Kasi nandito po yung aking pamilya noon. No? Sumunod po ako. No? So, dalawa ang problema ko noon, mga kaibigan. No? Unang-una sa lahat, trabaho. Nasa isip ko, wala naman akong tinapos, wala naman akong experience, wala naman akong skill. No? May kukuha kaya sa akin bilang isang trabahante? At syempre yung pangalawang problema ko ay yung matupad yung pangarap ko. No? Yung makapag-aral. Kahit na anong kurso o kahit na anong basta meron lang akong matapos na propesyon. No? Dahil alam naman natin, mga kaibigan, no? Sa lahat ng lugar naman eh mas maganda kung may natapos ka kahit papano para yun ang gamitin mo upang buhayin ang sarili mo o kaya kumita ng pera para sa pamilya mo. No? So yun na nga, mga kaibigan, sa awa ng Diyos, syempre, nakapagtrabaho po tayo at habang nagtatrabaho po ako, mga kaibigan, ay hindi pa rin natanggal sa isip-isip ko yung makapag-aral kahit papano. No? Kasi yung trabaho ko noon ay talagang yun ang pinakamababang sahod dito sa buong Germany. Yung tinatawag, nababalala ka na naman, yung tinatawag na 1 euro job. No? 1 euro per hour. No? So, yun mga kaibigan, habang nagtatrabaho ako, syempre naghahanap rin ako ng ibang oportunidad. No? At yun na nga mga kaibigan, to cut the story short, meron po akong nahanap na opportunity. No? So, ang problema ko ngayon mga kaibigan, meron nga akong oportunidad na nahanap upang makapag-aral. Eh, paano naman ako makapag-aral kung hindi ko alam mag-German? Eh, hindi naman English ang salita nila dito. No, mga kaibigan. So, ang buhay ko rito ay sunod-sunod. Pagkatapos ng isang problema, problema na naman. Pagkatapos ng isang problema, problema na naman. So yun mga kaibigan, nagsumikap po ako na habang nag-aaral ako sa aking kurso, na habang nagsa-sideline ako mga kaibigan, nag-aral rin po ako sa gabi ng German language.
No? At syempre, mga kaibigan, sa awa ng Diyos naman ay kahit papano naman ay may natutunan tayo. Pero grabe, napakahirap, mga kaibigan. Napakahirap. So yan na nga, mga kaibigan, nakatapos po tayo. Nung nakatapos ako, mga kaibigan, sabi ko, "Uy, natapos ko, at least naipasa ko yung state exam, yung para bang licensure exam." Pagkatapos naman nun, mga kaibigan, problema na naman. No? Nasa isip-isip ko na naman, kahit na nakatapos ako, wala naman akong experience. So, yun, mga kaibigan, wala. Walang ni isang kumuha sa akin. Wala akong interview, wala man lang isang interview na yun bang in-invite ako sa interview, wala, wala akong chance. So, yun. Siyempre, yung mundo ko noon ay talagang bumagsak. Pero mga kaibigan, di ako nag-give up. Sabi ko, kailangan may paraan. Nung nag-research ako, nakipag-usap ako sa mga kaibigan ko, naging kaibigan ko, sabi nila, "Ano kaya kung mag-self-employed ka na lang?" So yun ginawa ko, mga kaibigan. Naging self-employed ako, naging utusan ako sa mga construction. So parang sub ano, hindi ko ma-explain. Basta, ito na lang. So yun na nga, mga kaibigan, nagtrabaho ako hanggang lumipas ang ilang taon, hanggang naging contractor na rin ako, mga kaibigan. No? Nangungontrata ako ng ano, doon sa mga technology, sa mga electric, mga ganun, kinukontrata ko. No? Akong gumagawa sa mga bahay, sa mga building, ganun. No? So yun na, mga kaibigan, sa awa ng Diyos, nabigyan tayo ni Lord ng ating ikabubuhay hanggat napadpad ako dito sa kinaroroonan ko ngayon. No? Ako po ay isang empleyado na ng gobyerno. Hindi na ako self-employed at nakapasok na po ako sa gobyerno. Pero mga kaibigan, hindi po lahat ibinigay yan sa akin. Kasi, mga kaibigan, umangat ako at bumagsak rin ako, mga kaibigan. No? From zero, umangat ako hanggang bumagsak ako to zero again. No? So, abangan niyo yung kwento ko dyan, yung aking pag-angat at yung aking pagbagsak, mga kaibigan. No? At syempre, mga kaibigan, kung nagustuhan niyo yung ating kwento ay suntukin na ninyo yung subscribe button natin dyan, mga kaibigan, at syempre yung like button. Maraming salamat, Phil! Yep!